Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay labis na nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako po ay umaasa na ang bawat isa sa inyo ay nasa mabuting kalagayan at handang pumasok sa isang makabuluhang pagtalakay. Ngayon tayo ay magtitipon upang pagnilayan ang isang napakamahalagang bahagi ng ating pananampalataya, ang makapangyarihang panalangin ng Awit 91 at 23. Bilang mga mananampalataya, alam natin na ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan na lumampas sa ating mga inaasahan. Sa mga panahon ng pagsubok, sakit at kaguluhan, ang mga salitang ito mula sa awit ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Ang mga ito ay naglalaman ng mga pangako ng Diyos na nagbibigay proteksyon at kaligtasan sa kanyang mga anak. Minsan, sa ating mga buhay, tayo ay nakakaranas ng mga pagsubok na tila walang katapusan. Ngunit sa mga pagkakataong ito, mahalagang alalahanin ang mga salita ng Diyos na nagbibigay liwanag at kapayapaan sa ating mga puso. Sa ating pagtalakay, bibigyan natin ng diin ang mga mensahe ng Awit 91 at Awit 23. Ang Awit 91 ay nagsasaad ng pagsalig sa Diyos bilang ating matibay na kanlungan. Sa mga taludtod nito, makikita natin ang mga pangako ng Diyos na tayo ay kanyang iingatan sa lahat ng uri ng panganib at kasamaan. Sinasalamin nito ang ating pananampalataya na kahit sa mga darkest moments ng ating buhay, ang Diyos ay nariyan upang tayo'y gabayan at protektahan. Samantalang ang Awit 23 ay tila isang tula ng comfort na nagsasaad na ang Diyos ang ating pastol. Ito ay nagbibigay sa atin ng tiwala na tayo ay laging inaalagaan. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, kasama natin ang kanyang presensya na nagbibigay kapayapaan at kalakasan. Ngayon, nais kong hikayatin kayong makilahok sa ating pag-uusap. Sa mga sandaling ito, iniimbitahan ko kayong magkomento sa ibaba kung ano ang mga karanasan ninyo sa panalangin at kung paano ito nakatulong sa inyo sa mga pagsubok. Huwag kalimutan na i-click ang subscribe button upang maging bahagi ng ating patuloy na paglalakbay sa pananampalataya. Ang inyong mga saloobin at karanasan ay mahalaga at maaaring maging inspirasyon sa iba. Sa ating pagtutok sa mga panalangin ng Awit 91 at 23, ating pag-isipan kung paano natin maisasabuhay ang mga mensaheng ito. Paano natin maipapasa ito sa ibang tao? Sa panahon ng kagipitan, ang mga salitang ito ay hindi lamang para sa atin, kundi para rin sa mga tao sa ating paligid. Isipin natin ang mga pagkakataon kung saan tayo ay naging liwanag sa buhay ng iba sa pamamagitan ng ating pananampalataya at panalangin.
Sa mga susunod na sandali, tayo ay magdarasal ng mga panalangin mula sa Awit 91 at 23. Ito ay isang pagkakataon para sa atin na ipahayag ang ating mga pangarap, takot at pag-asa sa Diyos. Ito rin ang pagkakataon upang pahalagahan ang ating pananampalataya at ipakita sa mundo na ang ating Diyos ay makapangyarihan at handang tumulong sa sinuman na humingi sa Kanya. Kaya't samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Tayo ay magsimula sa isang makabuluhang panalangin na may pag-asa at pananampalataya. Huwag kalimutang ibahagi ang inyong mga kaisipan at damdamin sa mga komento. Ang ating pag-unawa sa mga awit na ito ay magiging mas makabuluhan kung tayo ay sama-samang magdarasal at magtutulungan. Muli, welcome sa ating pagninilay-nilay. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin ang ating paglalakbay kasama ang mga makapangyarihang panalangin ng Awit 91 at 23. Ang Awit 91 to 1 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos bilang ating kanlungan. Sa mga panahon ng kaguluhan at panganib, madalas tayong mawalan ng pag-asa at mag-alinlangan sa ating kaligtasan. Subalit, ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na ang ating pagtitiwala sa Diyos ay isang matibay na pundasyon. Kapag tayo ay nananampalataya sa Kanya at nagtataguyod ng ugnayan sa Kanya, tayo ay nagiging ligtas sa mga panganib na nagkukubli sa ating paligid. Ang mga salitang "sa Kanya" ay nagpapakita ng isang malalim na relasyon. Ang pagkilala sa Diyos bilang ating kanlungan ay hindi lamang isang pahayag ng pananampalataya, kundi isang personal na karanasan. Ito ay nangangahulugan na sa bawat hakbang na ating ginagawa, kasama natin ang Diyos na nagbibigay ng gabay at proteksyon. Ang kanyang mga salita ay nagsisilbing ilaw sa ating landas, nagsasaad na sa Kanya, hindi tayo kailanman mawawala ng pag-asa. Ang pag-unawa sa ating estado bilang mga nilalang na nangangailangan ng kanlungan ay mahalaga. Sa mundong puno ng kasamaan at pagsubok, ang pagkakaroon ng matibay na kanlungan ay hindi lamang isang kaginhawaan. Ito ay isang pangangailangan. Ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin na dumaan sa Kanya upang makatagpo ng kapanatagan at kaligtasan. Sa Kanya, ang ating mga takot at pangamba ay nagiging mas magaan. Kapag ang isang tao ay nagtitiwala sa Diyos, nagiging mas madali para sa kanya na harapin ang anumang hamon. Ang Awit 91:1 ay nagbibigay ng assurance na ang Diyos ay naroroon upang tayo ay protektahan. Sa kanyang mga bisig, tayo ay ligtas mula sa mga panganib at kasamaan. Ang ating panalangin ay nagiging makapangyarihan dahil sa ating pagtitiwala sa Kanya. Sa bawat oras na tayo ay humihingi ng tulong, ang ating panalangin ay nagiging daan upang ang kapangyarihan ng Diyos ay mahayag sa ating buhay. Mahalaga rin na isaalang-alang ang papel ng panalangin sa ating buhay.
Ang Awit 91 ay hindi lamang nagbibigay ng mga pangako, kundi ito rin ay nag-uudyok sa atin na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Sa pagdarasal, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya, at sa bawat pagsamo, nagiging mas maliwanag ang ating pagkakaintindi sa Kanyang kalooban. Ang mga panalangin na may tapat na puso at pananampalataya ay may kapangyarihang wasakin ang anumang uri ng kasamaan na nagkukubli sa ating paligid. Minsan, ang mga pagsubok ay tila napakalala at mahirap lampasan. Subalit sa mga pagkakataong ito, ang Awit 91:10-11 ay nagdadala ng liwanag. Ang Diyos ay naglaan ng kanyang mga anghel upang tayo ay protektahan. Ang kanilang presensya ay nagsisilbing paalala na hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Kasama natin ang mga puwersa ng langit na handang lumaban para sa atin. Ang bawat kasamaan na ating kinakaharap ay may takdang katapusan sa kapangyarihan ng Diyos. Sa ating paglalakbay, mahalaga na patuloy tayong manalangin at humingi ng tulong sa Diyos. Ang ating mga panalangin ay hindi nagiging walang kabuluhan, kundi nagiging daan upang ang Diyos ay kumilos sa ating mga buhay. Ang pagkilala sa Kanya bilang ating kanlungan at tagapagligtas ay nagiging panggising sa atin na hindi tayo dapat matakot sa mga hamon ng buhay. Sa bawat pagsubok na ating hinaharap, tayo ay inaanyayahan na tumawag sa Diyos. Sa Kanya, tayo ay makakahanap ng lakas at kapanatagan. Ang mga talatang ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at tiwala na sa kabila ng anumang kasamaan, ang Diyos ay nariyan upang tayo ay protektahan at gabayan. Sa ating pagsasama sa Kanya, ang ating mga panalangin ay nagiging makapangyarihan at ang mga kasamaan ay unti-unting nawawasak sa Kanyang pangalan. Ang Awit 23:1-3 ay nagbibigay ng isang napakamakapangyarihang mensahe ukol sa gabay at proteksyon ng Diyos sa kanyang mga tao. Isang napakamahalagang aspeto ng ating pananampalataya ay ang pagkaalam na tayo ay mayroong isang mabuting pastol na nagmamasid sa atin, nagbibigay ng direksyon, at nag-aalaga sa ating mga pangangailangan. Sa panahon ng mga pagsubok at mga balakid, madalas tayong naguguluhan at nag-aalala. Ngunit ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala na sa Diyos, wala tayong dapat ikabahala. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako mangangailangan. Sa simpleng pahayag na ito, makikita ang malalim na mensahe ng pagtitiwala. Ang pagtitiwala sa Diyos bilang ating pastol ay nangangahulugan na ating kinikilala ang kanyang kakayahan at kapangyarihan na alagaan tayo. Hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Sa bawat hakbang, kasama natin ang ating pastol na nag-aalaga sa atin. Siya ang nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso sa gitna ng kaguluhan.
Ang susunod na bahagi ng talata, "Pinapangpastulan niya ako sa mga pastulan ng sariwang damo. Pinapahinga niya ako sa tabi ng mga tubig," ay nagpapahayag ng kanyang pangako ng kasaganaan at kapayapaan. Sa mundo na puno ng kasamaan at kaguluhan, ang mga pastulan ng sariwang damo at tahimik na tubig ay kumakatawan sa mga lugar ng pahingahan at kasiyahan. Ang Diyos, bilang ating pastol, ay nag-aalok ng mga pagkakataon para sa ating muling pagbuo at pag-refresh. Sa ilalim ng kanyang gabay, tayo ay nakakahanap ng tamang landas. Pinapatnubayan niya ang aking mga landas ayon sa kanyang mga pangalan. Ang pagpapahayag na ito ay nagpapakita ng kanyang kakayahan na ipakita ang tamang direksyon sa ating buhay. Sa ating mga desisyon at hakbang, dapat tayong lumapit sa Diyos para sa kanyang karunungan at kaalaman. Ang kanyang mga utos at mga salita ay nagbibigay ng liwanag sa ating mga landas, nag-aalis ng mga hadlang, at nagpoprotekta sa atin mula sa mga kapahamakan. Samantalang ang kasamaan ay palaging nakatago sa paligid, ang Awit 91:10-11 ay nagtuturo sa atin na walang masama ang makakaabot sa atin, sapagkat ang Diyos ay naglagay ng kanyang mga anghel upang tayo ay bantayan. Walang masama ang darating sa iyo. Ang pangako ng Diyos na hindi tayo tatamaan ng masama ay isang patunay ng kanyang kapangyarihan at pagmamahal. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, ang ating pananampalataya ay nagbibigay ng kalakasan na labanan ang mga kasamaan at mga pagsubok na dumarating sa atin. Isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya ay ang kapangyarihan ng panalangin. Ang makapangyarihang panalangin mula sa Awit 91 at 23 ay nagbibigay daan para sa atin upang wasakin ang lahat ng kasamaan sa ating buhay. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging kasangkapan ng Diyos upang ipahayag ang kanyang kapangyarihan sa ating mga sitwasyon. Ang ating mga panalangin ay nagiging boses ng ating pagtitiwala sa Kanya na Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Mahalagang ipagdasal ang ating mga sarili, pamilya, at komunidad laban sa mga kasamaan. Sa ating mga panalangin, tayo ay humihingi ng tulong at proteksyon mula sa Diyos. Ang kanyang mga pangako sa Awit 23 at 91 ay nagsisilbing matibay na pundasyon ng ating pananampalataya. Sa ating panalangin, tayo ay nagiging daan para sa kanyang kapangyarihan na kumilos at wasakin ang lahat ng uri ng kasamaan na nagbabalak na pumasok sa ating buhay. Ang mga salitang, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo," ay nagbibigay ng lakas at kapanatagan.
Ang ating pastol ay hindi lamang nagmamasid, kundi siya rin ay kasama natin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Sa Kanya, mayroong pag-asa at liwanag sa kabila ng dilim. Hinihikayat tayo ng mga talatang ito na patuloy na humingi ng Kanyang gabay at proteksyon, at sa Kanyang pangalan tayo ay magkakaroon ng tagumpay laban sa lahat ng kasamaan. Ang ating pananampalataya at panalangin ay mayroong kapangyarihang wasakin ang lahat ng kasamaan. Sa pamamagitan ng ating pagtitiwala sa Diyos, tayo ay nagiging mga tagapagdala ng Kanyang liwanag sa mundong puno ng kadiliman. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humaharap sa mga pagsubok, alalahanin natin na ang ating pastol ay nandyan upang tayo ay gabayan at protektahan. Sa ating pagninilay-nilay sa mga talatang Awit 91 o 10 to 11, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe tungkol sa kapangyarihan ng Diyos laban sa kasamaan. Ang mga salitang nakasulat dito ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa sino mang nananampalataya. Sa kabila ng mga pagsubok at panganib na maaaring ating harapin sa ating buhay, ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay ng katiyakan na tayo ay hindi nag-iisa. Ang Diyos mismo ay kasama natin, handang ipagtanggol tayo mula sa anumang uri ng masama. Sa Awit 91:10, ipinahayag ang hindi pagdating ng kasamaan sa tahanan ng mga nananampalataya. Walang masamang darating sa iyo, ni salot man ay lalapit sa iyong tahanan. Ang talatang ito ay nagsisilbing matibay na paalala na ang Diyos ang ating matibay na kanlungan. Sa Kanya makakahanap tayo ng ligtas na pook. Ang mga pag-atake ng masama, mga pagsubok at mga pagsubok sa ating pananampalataya ay hindi kayang lumagpas sa proteksyon ng Diyos. Ito ay isang paalala na ang ating pananampalataya ay may kapangyarihang humadlang sa mga salot at masasamang impluwensya. Isang mahalagang bahagi ng ating pag-unawa sa mga talatang ito ay ang pag-alam na ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi lamang nakasalalay sa Kanya, kundi ito rin ay umaabot sa atin bilang Kanyang mga anak. Sa Awit 91:11, binanggit na, sapagkat ang mga anghel ay inutusan niya tungkol sa iyo. Ang mga anghel ay ipinadala ng Diyos upang tayo ay protektahan at gabayan. Sa bawat hakbang na ating tinatahak, naroon ang kanilang presensya, nagbabantay sa atin mula sa mga panganib. Ang mga anghel ay hindi lamang mga tagapagtanggol, kundi mga mensahero na nagdadala ng kapayapaan at kaligtasan sa ating mga buhay. Ang pagsugpo sa kasamaan ay hindi lamang isang aksyon, kundi isang estado ng ating puso at isipan. Ang pagkakaroon ng matibay na pananampalataya sa Diyos ay nagiging pananggalang laban sa mga pagsubok. Sa mga oras na tayo ay nahaharap sa mga hamon, mahalaga ang pag-alala sa mga pangako ng Diyos. Sa ating mga dalangin, maaari tayong humingi na ang Diyos ay magpadala ng kanyang mga anghel upang tayo ay protektahan mula sa mga pagsubok na nagmumula sa labas.
Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, nagiging kasangkapan tayo upang ang kapangyarihan ng Diyos ay maganap sa ating buhay. Ang mga talatang ito ay nagbibigay inspirasyon na huwag tayong matakot sa mga balakid na ating kinakaharap. Sa kabila ng mga panganib at kasamaan sa ating paligid, ang ating pagtitiwala sa Diyos ay nagiging kasangkapan upang tayo ay mapanatili sa tamang landas. Ang ating puso ay dapat maging bukas sa mga kalooban ng Diyos, nakatuon sa kanyang mga salita at mga pangako. Dapat tayong maging handa na tumanggap ng kanyang tulong at proteksyon, alam na siya ay laging nandyan para sa atin. Sa mga pagkakataong tayo ay nalulumbay o nadidismaya, ang mga talatang ito ay nagsisilbing liwanag na nagdadala ng pag-asa. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagbabago, at ang kanyang pagmamahal sa atin ay walang hanggan. Ang ating panalangin ay maaaring maging isang makapangyarihang sandata upang wasakin ang lahat ng kasamaan. Sa ating mga dalangin, maaari tayong humingi ng tulong upang maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay at sa mga tao sa ating paligid. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga na tayo ay patuloy na manalangin. Ang panalangin ay isang paraan upang tayo ay makipag-ugnayan sa Diyos, upang tayo ay humingi ng Kanyang tulong at upang tayo ay maging bahagi ng Kanyang plano. Sa ating susunod na hakbang, tayo ay magdarasal, humihingi ng kapayapaan at proteksyon mula sa Diyos, na siya lamang ang makapagbibigay ng tunay na kaligtasan mula sa kasamaan. O Diyos na makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at Hari. Sa mga oras ng kadiliman at pagsubok, kami ay nagtataas ng aming mga kamay sa iyo, umaasa sa iyong walang hanggan na kapangyarihan at pagmamahal. Sa Awit 91, ipinahayag mo ang iyong mga pangako ng proteksyon at kaligtasan. Naniniwala kami na sa ilalim ng iyong mga pakpak, kami ay ligtas mula sa lahat ng panganib at kasamaan. Ngayon, O Diyos, kami ay humihiling na ang iyong mga salita ay maging ilaw sa aming landas. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, ipakita mo sa amin ang tamang daan. Sa mga oras ng takot at pagdududa, kami ay kumakapit sa iyong mga pangako. Naway ang iyong mga anghel ay magpababa ng kanilang mga pakpak upang ikubli kami mula sa lahat ng masasamang hangarin ng kaaway. Sa bawat salot at panganib na nag-aabang sa aming paligid, kami ay nagtitiwala na Ikaw ang aming kanlungan at kagalakan. O Panginoon, sa bawat puso na naguguluhan at sa bawat isipan na nababalot ng takot, hayaan mo silang marinig ang iyong tinig. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at bigyan mo sila ng kapayapaan na hindi maunawaan ng sinuman. Sa mga oras ng pagsubok, sa mga pagkakataong tila ang lahat ay nawawala, ipaalala mo sa amin na ikaw ay lagi naming kasama.
Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, bigyan mo kami ng liwanag upang makita ang katotohanan at ang iyong kalooban. O Diyos ng kapayapaan, kami ay humihiling na wasakin ang lahat ng uri ng kasamaan na nag-aabang sa aming paligid. Sa mga puwersa ng kadiliman na nagnanais na sirain ang aming mga buhay, kami ay nagtataas ng aming mga tinig sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nagdedeklara ng tagumpay laban sa mga ito. Hinihiling namin ang iyong proteksyon sa aming mga pamilya, sa aming mga komunidad, at sa aming bayan. Lumikha ka ng isang hadlang na hindi mapapasok ng sinumang masasamang espiritu at mga masamang plano. Panginoon, alam namin na sa iyong mga kamay, wala nang mas mabigat pa kaysa sa iyong kapangyarihan. Ang iyong mga salita ay buhay at makapangyarihan. Nawa'y ang aming mga puso ay maging handang tumanggap ng mga pagbabago na nais mo sa amin. Sa mga pagkakataong kami ay nahuhulog, tulungan mo kaming bumangon at muling lumakad sa iyong liwanag. Palakasin mo ang aming loob at bigyan kami ng karunungan upang makilala ang mga taktika ng kaaway. Huwag mo kaming hayaan na maligaw, kundi ipakita mo sa amin ang mga landas na iyong inihanda para sa amin. Sa mga panahon ng kaguluhan, kami ay humihiling ng iyong kapayapaan. Nawa'y ang kapayapaang nagmumula sa iyo ay bumuhos sa aming mga puso at isip. Ibalik mo ang aming pag-asa at ipaalala sa amin na sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong pagmamahal ay hindi kailanman magmamaliw. Sa gitna ng unos, kami ay nananatiling nakatayo sa iyong mga pangako, nagtitiwala na ang iyong plano ay laging para sa aming kabutihan. O Diyos, sa bawat tao na naliligaw ng landas, nawa'y makatagpo sila ng liwanag sa kanilang paglalakbay. Ang sino mang nahuhulog sa mga bitag ng kasamaan, ipakita mo sa kanila ang daan patungo sa kalayaan. Huwag mo silang iwanan kundi yakapin mo sila sa iyong pagmamahal. Turuan mo silang magtiwala sa iyo at sa bawat hakbang, nawa'y madama nila ang iyong presensya na kasama nila. Sa mga oras ng lungkot at pagdaramdam, kami ay nananalangin para sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Ipagkaloob mo ang kanilang mga pangangailangan at patuloy na bigyan sila ng lakas. Sa mga taong nahahabag, nawa'y makatagpo sila ng ginhawa sa iyong mga salita. Sa mga nasaktan, ipanumbalik mo ang kanilang mga puso at iparamdam ang iyong pag-ibig na walang hanggan. Panginoon, sa bawat laban na aming kinahaharap, kami ay lumalapit sa iyo. Maging sa mga pagkakataong ang mga hamon ay tila napakalaki, kami ay nagtitiwala sa iyong kapangyarihan na nagdadala ng tagumpay. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming mga takot at pagdududa. Nawa'y patuloy mo kaming bigyang lakas at sa bawat hakbang iparamdam mo sa amin na kami ay hindi nag-iisa. O Diyos, sa pagpapatuloy ng aming panalangin, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat.
Salamat sa bawat araw na iyong ipinagkakaloob sa amin, sa mga pagkakataong kami ay nakakahanap ng pag-asa kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, ikaw ang aming gabay at nagtuturo sa amin ng tamang landas. Nawa'y patuloy mo kaming tulungan na maging matatag sa aming pananampalataya, kahit na ang mundo sa paligid namin ay puno ng kaguluhan. Panginoon, sa mga oras na kami ay naguguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa iyong presensya. Sa bawat gulo at sigalot na aming kinakaharap, bigyan mo kami ng karunungan upang malaman ang tamang desisyon at hakbang na dapat naming gawin. Nawa'y maging mapagpasalamat kami sa bawat pagkakataon na ikaw ay aming kasama kahit na sa mga oras ng hirap. Ipaalala mo sa amin na sa bawat pagsubok ay may nakatagong aral at pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Ikaw, O Diyos, ang aming liwanag at kalakasan. Sa mga pagkakataong kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas upang patuloy na lumaban at huwag sumuko. Ituro mo sa amin ang mga bagay na mahalaga at ang mga bagay na dapat naming iwasan. Sa bawat laban na aming pinagdadaanan, hayaan mo kaming maging inspirasyon sa iba na sa kabila ng mga pagsubok ay may pag-asa at tagumpay na naghihintay. O Diyos, kami ay nananalangin din para sa aming mga mahal sa buhay. Ipagkaloob mo sa kanila ang iyong proteksyon at gabay. Sa bawat paglalakbay nila, nawa'y madama nila ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Sa mga pagkakataong sila ay naguguluhan o nalulumbay, ipaalala mo sa kanila na ikaw ang kanilang kanlungan at tagapagligtas. Bigyan mo sila ng lakas upang harapin ang kanilang mga sariling laban at nawa'y makatagpo sila ng kapayapaan sa iyong mga salita. Panginoon, sa mga oras ng kasawian at lungkot, kami ay humihiling ng iyong yakap. Sa mga taong nawawalan ng pag-asa, ipagkaloob mo sa kanila ang liwanag na kanilang kinakailangan upang muling bumangon. Huwag mo silang iwanan sa kanilang mga pagsubok. Sa halip, yakapin mo sila sa kanilang kahinaan at iparamdam ang iyong pag-ibig. Nawa'y sa kanilang paglalakbay, madala nila ang iyong mga pangako at ang pag-asa na nagmumula sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, bigyan mo kami ng liwanag at direksyon. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y maging matatag kami sa aming mga desisyon at hindi maligaw ng landas. Ipakita mo sa amin ang tamang daan at hayaan mo kaming maging matatag sa aming pananampalataya sa iyo. Sa bawat pagsubok na dumarating, ipaalala mo sa amin na ang iyong mga pangako ay hindi kailanman magmamaliw at ang iyong pagmamahal ay laging naririyan. O Diyos, kami ay nananalangin para sa mga lider ng aming bayan. Ipagkaloob mo sa kanila ang karunungan at kaalaman upang makagawa ng mga desisyon na makabubuti para sa lahat. Nawa'y ang kanilang mga puso ay mapuno ng malasakit at pagmamahal sa kanilang mga nasasakupan.
Sa mga pagkakataong sila ay nahaharap sa mahihirap na desisyon, hayaan mo silang magtiwala sa iyong gabay at liwanag. Bilang pagtatapos ng aming panalangin, kami ay humihiling na patuloy mong bigyan kami ng lakas at tapang upang ipaglaban ang aming pananampalataya. Sa bawat hamon na darating, kami ay nagtitiwala sa iyong kapangyarihan at pagmamahal. Nawa'y ang aming mga puso ay laging mapuno ng pag-asa at pananampalataya na ikaw ang aming Diyos, ang aming kanlungan sa oras ng pangangailangan. Sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami ay nagtataas ng aming mga panalangin. Amen. Sa pagtatapos ng ating devosyonal na ito, nais kong ipaalala sa bawat isa sa atin ang kapangyarihan ng ating mga panalangin at ang mga salita ng Awit 91 at 23. Sa mga sandaling tayo ay nahaharap sa pagsubok at mga pagsubok sa buhay, mahalaga na tayo ay manindigan sa ating pananampalataya at muling ipaalala ang ating mga sarili sa mga pangako ng Diyos. Ang mga taludtod na ito ay nagsisilbing gabay at lakas sa ating mga puso, nagbibigay ng pag-asa at katiyakan na kahit sa gitna ng dilim, ang liwanag ng Diyos ay patuloy na magliliwanag. Pinapaalala tayo ng Awit 91 na ang ating Diyos ay isang matibay na kanlungan. Sa Kanya, wala tayong dapat ikatakot. Ang mga pangako ng proteksyon at kaligtasan na nakatala sa Kanyang salita ay hindi nagbabago. Sa bawat panalangin na ating itinatanghal, tayo ay lumalapit sa Kanya ng may pagtitiwala na ang lahat ng ating mga alalahanin ay Kanyang pinapakinggan. Ang ating mga boses, bagamat tila mahina sa mundong ito, ay may kapangyarihang magwasak ng mga balak ng masama at magdala ng liwanag sa mga madidilim na sulok ng ating mga buhay. Habang nag-iisip tayo sa mga mensaheng ito, maaaring may mga sitwasyon sa ating buhay na tila hindi natin kayang lampasan. Ngunit tandaan natin na ang ating mga panalangin ay hindi lamang mga salita. Ito ay mga armas na ginagamit natin sa espiritual na labanan. Sa mga pagkakataong tayo ay nadidismaya o naguguluhan, isaisip natin ang mga katotohanan ng Diyos na Kanyang ipinangako. Tayo ay hindi nag-iisa. Ang ating mga panalangin ay umaabot sa Kanya at ang Kanyang mga kamay ay patuloy na nakabukas upang tayo ay yakapin at bigyan ng lakas. Isang mahalagang bagay na dapat nating isaisip ay ang kapangyarihan ng pagkakaisa sa panalangin. Kapag tayo ay sama-samang nananalangin, nagiging mas matibay ang ating pananalig. Ang ating mga panalangin ay nagiging mas makapangyarihan kapag tayo ay nagkakaisa sa layunin na wasakin ang lahat ng kasamaan sa ating paligid.
Huwag tayong matakot na ipagdasal ang ating mga pamilya, kaibigan, at maging ang ating komunidad. Sa ating pagdadasal, huwag natin kalimutang isama ang mga taong nangangailangan ng Diyos sa kanilang buhay, ang mga naliligaw ng landas, ang mga nasa gitna ng kaguluhan, at ang mga nagdadalamhati. Sa bawat araw, dalhin natin ang mga salitang ito sa ating puso. Ang ating Diyos ay hindi natutulog, hindi siya nagkukulang, at ang kanyang mga pangako ay hindi nagmamaliw. Habang tayo ay naglalakbay sa ating pananampalataya, ipagpatuloy natin ang pagbuo ng ating ugnayan sa Kanya. Huwag tayong matakot na magtanong, humingi ng tulong, at lumapit sa Kanya ng may pusong tunay at taos. Tayo ay hinihimok na maging mga tagapagdala ng Kanyang liwanag sa mundo, kaya't huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sa pagtatapos, ang ating panalangin ay hindi nagtatapos dito. Ito ay isang tawag sa atin upang patuloy na lumakad sa pananampalataya, upang ihandog ang ating mga buhay bilang sakripisyo na kalugod-lugod sa Kanya. Huwag nating kalimutan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang ipakita ang Kanyang pagmamahal at biyaya. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihang magbago ng mga puso at buhay, kaya't ipagpatuloy natin ang ating misyon. Manatili tayong matatag sa ating pananampalataya at ipagpatuloy ang ating mga panalangin sapagkat sa Kanya lahat ng bagay ay posible. Nawa'y ang bawat isa sa atin ay lumakad na may pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal, at ipakita ang liwanag ng Diyos sa ating paligid. Tayo ay magkakaroon ng lakas at lakas ng loob, at sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin, tayo ay magiging mga tagapagdala ng Kanyang kapayapaan sa mundong ito. Magpatuloy tayong manalangin, magpatuloy tayong lumakad sa Kanyang mga landas, at isapuso ang Kanyang mga salita. Amen.